Hello po, magandang araw po sa inyo. Welcome po sa ating YouTube channel. Ayan, bago no, naka-face mask. Kaya kayo, huwag niyong kakalimutan mag-face mask lalo na paglalabas kayo para safe din po kayo. So sa araw na po ito, tuturo ko po sa inyo kung paano mag-set ng mga relo na nabibili sa mga mumurahing relo na mga imitation. Pero kadalasan tinatangkilik pa rin kasi yung iba hindi makabili ng mga original dahil medyo kapos sa budget, di ba? May mga nakalaan ng pagkakagastusan kung ano man yung hawak nilang pera. Kaya napagtsatsagaan na nila yung mga ganong klase ng relo. Tulad po nito. Ayan. So itong relo natin na to, binigay lang po sa atin ni Rems, Sir Rems, Sir Remerito. Ayan, kasama po natin sa trabaho. Actually, binigay po sa kanila kaso ngayon nga, may relo na siya tsaka mas ano niya yung relo na automatic kaysa mga battery. Kasi hindi nga daw po niya alam iset. So sabi ko, ako na mag-set. Hindi, sabi niya, kung gusto mo sa'yo na. <laughs> Sabi ko, sige, thank you. Kaya para po dun sa may mga relo na ganito, yung mga local, gaya na sinasabi nila, o mga imitation, panoorin nyo lang po yung video na to at ituturo ko sa inyo kung paano i-set para kayo mismo maset nyo yung mga ganitong klase ng relo. So ito po ang ating relo na imitation na tuturo ko kung paano i-set. So ang pagsaset lang po nito, simpleng-simple lang. Nakikita nyo naman tong, ayan, may pangalan na mode. Ito, itong button na to. Ayan. Pag pinindot nyo yan, makakita kayo ng timer, alarm, at yung oras na nagbi-blink yung segundo. Pag nakita nyo na nagbi-blink yung segundo, pwede nyo nang pindutin tong kanang babang pindutan para hanapin kung saan yung gusto nyong iset. Halimbawa, ito, gusto nyong iset ito. Dito nyo pipindutin pag gusto nyo dagdagan yan. Ayan, 25. So, dahil 23 yan, pag pinindot nyo naman ng matagal yan, mabilis siyang magpapalit. Gaya nito. Ayan. So, dahil 23 siya kanina, ibabalik lang natin. So, pag gusto nyo naman yung oras yung isi-set ninyo, pwede rin po. Ayan, oras tapos may nakalagay na P. Ibig po sabihin niyan yung PM kasi gabi na.
Importante po kasi yan, yung PM, AM, lalo na pag ino-on nyo yung alarm kasi doon pagbabasihan ng alarm kung kailan siya tutunog. Kasi baka sinet nyo yung alarm nyo ng alas 6 ng umaga, yun pala ang oras ninyo nung umaga na dahil nga hindi nyo na-set ng maayos, eh PM, mag-a-alarm pa lang siya nung PM pa lang. Kasi yun yung nakaset eh. Kaya dapat po tinitignan nyo yan. Importante po yan. So yan po yung tuturo natin sa inyo. Kagaya nito yung oras, ganun din po, dadagdagan dito sa bandang kanang itaas na buton. Sorry, sorry. Ayan. Ayan. Diba? Nakita nyo? Ba't nag-H? Dapat A. Hindi po. Sa mga ganitong klase ng relo, napansin ko, yung pagsiset ng oras nila, P, yung PM, A, AM, tas H, yung 24-hour klase ng oras, yung type ng oras na ginagamit karaniwan ng mga police or militar, karaniwan sa mga militar po. Yan. Kasi sasabihin nila, 000 hours. Ibig pong sabihin nun, alas 12 ng madaling araw. 0100 hours, alauna ng madaling araw. 1300 hours, alauna ng hapon. Kasi ganun sila, hindi nila sasabihin na 1 PM, hindi. So, titingnan po natin, no? Ayan, H pa rin siya. Tingnan natin. Ayan, 12. 12 ng tanghali. Yung susunod po dyan, makikita nyo 13. Kasi nga, 24-hour format ng oras. Ayan, no? Diba? 13, 14, 15, 16, 17, 18, ayan, etc. Ayan. Nung nag-12 na siya, nagpalit na siya kasi AM. Titignan nyo rin po yun. Kapag AM na yan, ayan, makikita nyo yan. Ayan, 8 AM. Kaso 8 PM na yung kanina na. So, ibalik natin sa 8 PM. Ayan, no? Nag-P. Ayun, 8 PM. Yan naman po yung date. So, ano na ho ba tayo ngayon? Linggo. August 15. Ayan. Kaya 15, tas 8 August. August 15. So, okay po yan. So, ganun din po. Pagpapalitan nyo yan, pipindutin nyo rin dito. Kamukha nung August na yan. Ayan. Oh, November, December, ayan, January, February, March, April, May, June, July, August. Tas dito naman po yung araw. Sa mga malilinaw yung mata, makikita nyo. Ayan, Monday kanya. So, pindutin po natin dito kasi Sunday ngayon.
Ayan o, Sunday. Isi-shade niya kung anong araw yung sinusundan niya. Kaya makikita nyo dyan, yung mga malilinaw yung mata, medyo maliit po yung sulat eh. Kaya, yun. Pero para dun sa mga bata-bata pa, alam niyo yan. So, ganun lang po. Ayan, babalik natin. Tapos huwag nyo hahayaan po na nandyan siya, yung naka-blink. Kasi pag napindot nyo po yan, medyo sensitive po yung mga pindutan ng mga ganitong klase ng relo. Mag-iiba po yung oras niya. So, dapat ibalik nyo po siya dun sa oras. So, medyo sensitive po yung mga oras ng mga ito eh. Ayan, no? Di kamukha ng mga original. Pero pwedeng pagtiyagaan. Kaya kung sakali man eh mawala sila sa oras, sundin nyo lang po yung ginawa natin dito sa video. Sigurado masiset nyo yan. Tapos sa light naman niya, ganda ng mga ilaw nito eh. Pindutin nyo ng matagal, mag-iiba siya. <laughs> Ayan. Yellow. Ayan, may pink. Ayan, may light na yellow yata yan. Ayan, may para siyang ano, iba-iba ng kulay. Tapos pag pinindot nyo ulit, ayan, may blue, may green, may red, tsaka yung kanina, yung parang blue-green yung kulay. Ganda. So, ganun lang po yung pagseset tsaka pagpapalit ng ilaw ng mga ganitong klase ng relo. Maganda naman po sila kung yun lang, kung pang oras lang. Kaso, huwag nyo lang po sila hayaang mabasa ng matagal o maibabad sa tubig kasi hindi po sila ano, pang tubig talaga dahil alam ko medyo yung rubber ng mga to baka wala man, lalo na dito sa takip, mga gasket na tinatawag. Kaya sigurado mapapasukan po yan ng tubig. Lalo na pag nilusong nyo sa swimming pool o nag-swimming kayo sa dagat, sigurado yun. Kaya sayang naman. Pang oras lang, pwede naman. Mura lang naman po yung mga ganitong klase ng relo. Kaya, pero sayang pa rin yung pinambili, kaya ganun. Pag-ingatan nyo na lang. So hanggang dito na lang po muna yung video natin patungkol sa mga ganitong klase ng relo. So ayan po. Maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung video natin. Kung bago lang po kayo sa channel natin, pa-subscribe na lang po and pa-hit na lang yung notification bell at nang ma-notify po kayo sa mga susunod pa nating i-upload na mga videos. Hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat.